Grabe lang talaga sa tipid nito, oh. 16.6. Aabot pa yan ng 18, guys. 18 plus sa highway. Tapos pag city drive, 12 kilometer per liter. Ganun siya katipid. 1.3 cc lang pero grabe, tipid. Tapos maganda yung kanyang performance. Hindi ka rin bibitinin sa hatak. Malakas talaga siya. Yun, oh. 17.1 na. Sabi ko sa inyo, aabot ng 18 yan eh. Basta, yung driving ano mo is chill. 'Di ba? Wag lang yung sobrang hatawan. Kung ikaw yung mismong driver na chill-chill lang mag-drive, sobrang makakasave ka talaga sa gas nito. Hi guys, so ngayon nandito ako sa UP kasi kinunan ko lang ng picture itong Honda City 2009 kasi ipopost ko na siya sa Facebook. So, papakita ko muna sa inyo to bago ko i-post sa FB. So ayan, kukunan lang natin ng video. Pakita ko lang sa inyo yung mga ginagawa ko dito sa loob. Naka-leather na rin. Tapos yung steering wrap, yan, naka-steering wrap siya. Leather door sidings. Yan. Tapos yung seat cover natin, leather. Yan. So, ginawan ko na siya ng leather para maganda. So, kung sino man yung makakabili, hindi nagagastos. 'Di ba? So, tapos nilagyan ko rin ng Honda logo, computerized embroidery. So, meron kaming sarili niyan, kaya nilagyan ko na rin. Yan. So, ito yung loob. Sobrang sariwa pa talaga. Kung ikukumpara ko sa City ko, ang pangit nung City ko kasi pinakialaman ko na yung interior, no, pinagpinturahan ko na siya dati. Yan, pati yung door sidings. So ito, as in all stock talaga. So wala kang makikitang pininturahan dito or what. Tapos yung stereo natin, stock din. Yung aircon natin, napakalamig. So ang tinakbo nito guys ay 125,000. Yan. So, right. So, ito yung loob. Yan, gumagana yung mga ilaw. Ito, gumagana rin. Pero, ayan. Minsan hindi siya gumagana. Normal talaga to sa city. Kahit yung sa city ko ganito din. Okay. So, dito yung ano siya. Hindi siya LED. Yan yung loob. Second row. Yan, so guys, ito yung kanyang labas. Yan. So, papakita ko lang sa inyo. Yan. Ganda pa, di ba? Ikutan natin dito. Yan. Ang ganda pa. All stock talaga siya. Yung suspension, lahat, yung exhaust niya, mags, stock. Yan. So, yung pintura niya, maganda pa yung kanyang pintura. Yan guys, nakaandar yan ngayon. Pakita ko lang sa inyo yung loob. Second row muna. Papakita ko sa inyo. Second row. Intro. Yan. Yan. Ba, ang ganda pa, no? Matting. So guys, hindi ko na to pinalitan kasi mas prefer ko yung ganitong matting kasi mas malinis yung tingnan compared sa mga deep dish or yung spaghetti matting na tinatawag. Medyo hindi ko yung trip, kaya ito pa rin yung nilagay ko dito. So open natin yung hood. So ipaparinig ko sa inyo yung makina. So dito sa makina, wala kang maririnig na ano dito, lagitik. Sobrang tahimik. Yan guys, nakaandar yan. 1.3 manual transmission. Sobrang smooth. Yung battery niya. Ayan o. Yung aircon nito nagpapawis oh. Nagpapawis sa sobrang ano, lamig. Oh, di ba?
Yan ang makinang tahimik talaga. Ayan. Ayan, tumutulo pa nga dito, oh. Sa sobrang lamig. Tapos dito, check nyo, nakikita nyo, napipisil natin. So, ibig sabihin yan, good yung condition ng ating head gasket. Diba? So, walang overheat. Naka-coolant. Kasi pag ano guys, malalaman nyo, tumutulo, oh. Ah, diba? Nagtutubig yan. Sobrang lamig ng aircon. So guys, malalaman natin pag sira na yung head gasket ng isang sasakyan kasi nagkakaroon na siya ng pressure. So, pag itong radiator hose, hindi mo talaga yan mapisil. Hindi mo yan mapisil pag may pressure na namumuo yung ano mo, makina mo. So ito, grabe. Wala akong masabi dito. Maganda talaga yung kanyang condition. Tapos, yun, walang mga wiring-wiring. Busina niya, stock. Yan, walang mga wiring dito sa headlight. Yan, lahat wala. Stock yung radiator. So yun guys, ito, ipopost ko to sa Facebook. So sana makuha ng maganda, di ba? Kasi inayos na natin yung sasakyan, no? Di ba? Ganyan kaganda yung sasakyan na yan. So ayun guys, uwian na. So pumunta lang talaga ako dito sa UP para mapicturan to. So bakit City yung binili ko? Kasi yung Honda City kasi, subok ko na yung kanyang quality. Subok ko na yung makina niya. Yung makina niya sobrang tibay. Sobrang tipid. Sa highway, 16 to 18 km per liter. Sa city drive naman, kasama na yung traffic, 12 km per liter. So, ganun siya katipid. Diba? Smooth na smooth. Smooth na smooth yung takbo niya.
So baka mamaya i-post ko na to sa Facebook. Tapos pag nabenta to, maghahanap ulit ako ng Honda City. Honda City ulit. <laughs> Kasi iba, iba pag City. Iba pag Honda. Tsaka guys, ang Honda City, yung mga pyesa niya is mura lang. So, maraming pyesa, hindi ka problema kung saan ka makakabili. Kahit sa mga auto supply, meron kayong mabibili nito. Yung mga pyesa nito, kung ano man yung kailangan nyo. Ang kagandahan lang talaga nito, kung gusto mo ng sasakyan na pang-ari talaga, is sobrang tipid. Yun lang ang masasabi ko. Sobrang tipid nito sa fuel consumption. Kumbaga, kung gusto mong magtipid in the long run, ito ang the best na masasuggest ko na sasakyan sa inyo. Kasi maraming mga sasakyan ngayon na 1.2 lang yung displacement, tulad ng Mirage, ganun. Pero yung Mirage medyo matakaw eh. <laughs> Kahit 1.2, ito 1.3. Pero ang tipid talaga, sobrang tipid. So, ang layo ng difference nila sa fuel consumption. Kaya, yun. Actually, marami akong tinitignan na City. May titingnan din sana ako dun sa may Valenzuela, kaso nung nakita ko to at nakita ko yung condition na all stock talaga siya, as in walang binago yung makina, goods na goods. Kaya nung pinuntahan ko to sa Bulacan, binayaran ko na siya kaagad, inuwi ko na siya kaagad talaga. <laughs> Ganda eh, di ba? Papakawalan mo pa ba pag maganda? Hindi na. <laughs> Iuwi na kaagad. So, isa rin kaya bumibili ako ng sasakyan para may magamit, 'di ba? May ekstrang magagamit na hindi ko nagagamit yung mga personal car ko para hindi nabubugbog yung mga personal car ko. Tsaka iba sa feeling kapag iba-iba yung dinadrive mo, 'di ba? Kasi parang ano eh, sanay ka na dun sa mga personal car mo eh. Kaya ito, bumibili ako ng sasakyan Para may magamit, para yung milyahe ng Montero ko, yung ano, hindi siya tataas, di ba? Hindi mabubugbog sa madaling salita, di ba? So, yun. Pag nabenta ko to, maghahanap ulit ako ng sasakyan na mabibili. Para, yun. Libangan lang, ganun. <laughs> Libangan lang. Para may magamit, may ma-experience na ibang sasakyan na mai-drive, di ba? Mako-compare natin kung ano yung mga performance ng mga sasakyan, di ba? So, yun guys, hanggang dito na lang yung vlog na to. Pero kung may gustong tumingin nito, ano lang to, kailangan sa shop ko puntahan. Hindi pwedeng ako yung makikipag-meet. Kayo yung pupunta sa shop ko mismo. Kasi dito lang, sa shop ko lang to nilalagay lagi. Okay? So guys, thank you for watching.